Babe, kailangan, kailangan ko talaga ng pera ngayon eh. Eh, paano? Eh, di ba, gusto, gusto mo talaga na magkasakyan noon pa? Oh my God! Di ba, benta po yung sasakyan mo? Magkano naman? Oo, mura-mura ko na lang tayo bibigay sa'yo, be. Sure ka? Oo. oo. Kaso pinagtataka kung baka, dokpayagan ng asawa ko eh. Naku, di ba, ang ganda-ganda ng trabaho ng asawa mo, isang loan nyo lang yan eh. Kayang-kaya. -kaya. Ay, oo. Oh, mura ko na lang tayo bibigay sa'yo, be. Saka, ano? Tingnan mo nga, oh, yung kutis mo, oh, Ganda-ganda. Bi, nangingitim na ako pag oh, lumalabas. Matagal ko na kasing sinabi sa asawong bumili kami ng kotse. tapos oh, Kaso... tapos ipagtatricycle, ipag-aangkas mo lang sa motor. Kaya ako ako sa'yo, be. Bili mo na tong kotse ko. Mura na lang. Sano sige. ako talagang pera, pera, oh. ba? Diba? Binigyan mo ko ng idea, friend. Pero, huwag mo sasabihin sa asawa ko, ha? Oo naman. Pwedeng-pwede. Pwede. Yan na, sige, ha? Sa'yo ko na to ibebenta talaga. Sige, friend. Close deal na to, ha? O, oh, sige. Basta, by next week, dapat okay na, ha? Sure! Kayang-kaya ko, talaga... ko yan. Kailangan-kailangan kailang ko talaga ng pera, eh. Kayang-kaya kaya ko yan, friend. Gagawa ko paraan. Huh? Thank sige, you! Sige. Natulungan sige. mo na ako. Natulungan pa kita mga. Ay, ko. very yan. good. Sige, sige. Sige, di ha? Mm -mm. Anong bahala? Sure, sure. Tsaka muna. Bye-bye! Sige, sige. Yes! Kakasasakin na kami! Hello. Salamat ha, tagang naisipan mo akong dalawin dito. Siyempre naman pare, hindi kita makakalimutan kahit ako napapunta na sa abroad. Oo naman. Oo nga pala, kamusang buhay abroad? Oo oh, pre, ayos na ayos. Napakaraming chicks. Matik naman yan sa ikaw pa ba? Dapat pala susunod, sumama ka sa akin? No. Papakilala ko sa'yo doon, Chinita. Alam mo naman, sobrang loyal na ako sa asawa. Ah, oh, ganun ba pre? Oh tamang-tama dumating yung asawa ko. Na ako sa pulutan at tayo yung maglalasin. Sige, pare. Ha? Akin ang alak, iyong pulutan. Tamang-tama ayon. Nice. Sige, pare, pare. Sige, punta lang ako sa loob. Sige. Han? Ano yun? Han, makikigaw sana ako sa'yo kasi di ba nakita mo naman dumating yung tropa ko. Kababata ako, galing bang mansa. Papaluto sana ako sa so, nung puluto namin mag kami yan. Wow! Han, pinatuloy mo yun dito? Sure ka? Mukhang goons! Tsaka Han, pinapasok mo! Pinaano mo dun sa carpet natin! Like, hello! Ang mahal-mahal kayo! Ten yung carpet na yun, ha? Eh uh, then, pinaupo mo dun sa sofa. Mamaya mag pa yun ng dibag! Oh, my God! Tapos pauupuin mo ako doon. Han naman! Tahan-tahan ha? Mukhang... naman sa pagsasalita mo. Mamaya, mak makinig ka ng kaibigan ko. Ano Ang oh, mapaya. Ay, pa sa green sa Pakilam ko dyan. Tingnan mo naman yung itsura. Sure ka ba? Galing Amerika yan? Mukhang galing ng probinsya. Ang dami mo namang sinasabi. Sige na, pagluto ay, mo, mo na ako na. ng pulutan. Ayoko po. Pagluluto mo mukhang libag. Sure ka? Ikaw na lang magluto. My God. Tsaka na. Pa order na nga lang kung tayo sinasabi. Bala ka Saka dyan. Ayoko. Ay, paano ba gamitin to? Ay, God. Ang init-init! Ah. Diri! Hey Mara! Ba't naman napakatagal mong magwalis diyan? Like Han, hello! Tinan mo nga itong binili mong walis sa akin tigsa si 50 pesos. Diba sabi ko sa'yo yung binili mo sa akin tigsa 500? So Kadiri, oh my God! Paano ako matatapos magwalis dito? Napakaarto mo naman Mara! Paano ba at tatapos yan? Tingin mo yung paghawak mo dun sa walis, oh. Nakakadiri nga kasi. Like, oh my God, Han. Like, tinan mo naman to. O, sige nga, ikaw magwalis. O, Ganito it... ang tamang pagwalis, oh Oh. Hawakan no, mo nang no, ganyan. No, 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 no. Yuck. Kanina ka pa dyan, nakakapikon ka na Mara. Ikaw kaya magwalis. Ang pangit ng walis, Oh. Nakakadiri. Puro Ay, ko lang mo. diri, puro ko lang selan. Di ko na alam ang gagawin sa'yo. Ay, naku. Ito naman, parang pa bago, babe. Bago. Sige na, tapusin mo na yun dyan. pa napakatang tanatawag dun sa taas, hindi ka pa rin... Sige na, pumasok ka na, nagwawalis na nga ako dito. Bilisan Ay. mo dyan para makapagluto ka na sa loob. Wow, ako ba magluluto? Sige na, pumasok ka na. Hindi naman. Ah! Una nga, bala siya dyan. Ah! Han, tapos na ako magwalis sa lapas. Ano naman? Talapit tapat ka dito matapos mo kung artihan dyan kanina sa pagkukulis mo? Hey, mo? Ako. Sorry na, sorry na. So ito na nga, Han. Kasi yung friend ko, ang uh, kailangan niya kasi ng pera tapos inaalok niya yung car niya. Di ba matagal ko nung sinabas so na yung bumili tayo ng sasakyan? Mm. Uh, don't worry, mura lang naman sa atin ibibigay. So please, para alam mo yung pag kasi, so like ang init-init tapos malagkit, ang dami kong dala. Alam mo yun? Tapos Baka makahanap na din tayo ng driver. Kasi hindi ako marunong mag-drive eh. mag-drive. Mara naman. Ngayon mo pa naisipan yan? Eh, bakit? Sa dami nating binabayadan? Hmm? Anong pang babayad mo doon? Anong pang babayad natin? Ah... Uh, kaya mo yan, Han. Kaya mo yan. Mara, hindi ko kakayanin yan. Sige na. Alam mo naman ang dami nating gastusin ngayon. Moral. Saan mo naisipin yan? Han, mura lang naman ibibigay. Tsaka tulong na lang din natin doon sa friend ko. Wala akong pakalamdan sa kaibigan mo. Ang kailangan ko, akong tulungan mo. Tumutulong naman ako dito sa gawaing bahay. Like, kita naman kanina, nagwalis ako. Tapos after nito, ayun nga, magluluto na ako mamaya. Tinutulungan mo ako dahil may kapalit. Grabe ka naman, Han. Tumutulong naman talaga ako ng bukas sa loob. Diba? Maratagilan tagilan mo ako. walang akong kotse. Please, please, please. Walang akong kotse. Buo ang desisyon ko. Magtigil ka dyan. Sige na, maliligo na ako. Painot dito sa bahay, Kakain ka ng ulo. Siguro kailangan ko na nga talagang gumawa ng paraan. Kailangan ko talaga ng kotse. Susundin ko na lang yung sinabi sa akin ng friend ko. Good idea. Hello? Yes po, ito nga po. Uy, hay, tara naman lumabas. Pag-drive mo naman ako, please. Kailangan lang natin mag-grocery. May tumawag sa akin ngayon? Hmm, saan ang tumawag sa'yo? Mara naman. sino lang yung bahay natin? kaya ang kagawa na ginawa mo? Han, kasi ba diba, sinabi ko sa'yo, kailangan ko ng sasakyan. Kaya pala tayo may sasakyan ngayon? Ito palang bahay ang pinambayad mo? Punyeta ka? Eh, anong gagawin ko? Kailangan ko ng sasakyan, Han. Alam na naman mag... Grocery ako na ang init-init. Kaya ginaman ko ng paraan para magkasasakyan ako. Yung sasakyan, doon kang matutulog? Pinagpal ko yung bahay natin? Kaya nga humingi ako sa'yo, di ba? Nagsabi ako sa'yo, hindi mo naman ako pinagbibigyan. Mara naman. Anong pagbubuhan yung ginuma mo? Alam mo yung pasensya ko? Sagad na sagad na talaga. Hindi ko alam ano anong gagawin ko sa iyo. Ano ba sabi? Ano sabi? Hindi mo alam? Ha? Mara. Kung pwede lang kitang saktan, sinaktan na kita sa so sobrang galit ko sa iyo. So paano na? Paano na nga? Wala tayong bahay. Ang gagawin mo mo pa tayo? Alangan mo mong humihintay ng tulong sa nanay mo. Napakataas din ang pride. Parang ikaw. Eh, wala naman tayong magagawa. Ganun ang... Wala na Wala na, na tayong magagawa. Ang tante na yun eh. Eh, paano na? Saan tayo titira? Maghanap ka. Magpunta ka ka na doon. Wala nga tayong titira ngayon. Ah. Huwag pa doon sa taas. Magpunta ka ka na. Hmm. Ayos na Taong to. <laughs> Shucks, tama ba to? Ano ba to gamitin? Ang ganit-ganit na ako. Oh my God, nakakapagod pala to. Han, patulong, please! Ganit! Uh. O ano? Ah. Oh, ano? anang nanghinap nito. Ang ganit-ganit. ang ah, hinap, oh. Ngayon mo ako dalihan ng kaartehan mo. Sige, magtungga ka dyan. Maramdaman mo ang hirap ng buhay. Tulungan mo na lang ako. Ano naman ko sinasabi? Ang gait ganyan kaya nito. Alam mo Mara, ah. yang karma mo, dinamay mo pa ako eh. Di ba? O ano yun? Parehas sa'yo yung naghihirap ngayon. Tapos sa'yo, ikaw, hindi ka marunong makontento. Hello? Nag-sorry na nga ako sa'yo. Alam mo ba, ng sorry mo? My God. Nandito na tayo ngayon oh. Oo oh, nga, nandito na nga tayo. Di sana tulungan mo na lang ako. Ang galit-galit kaya nito. Kung yung una pa lang, hindi mo ginawa yung mga pinaggagawa mo dati, wala sana tayo ngayon dito. Sorry na nga, di ba? Alam mo, Mara, nakakapagsising. Ikaw yung naging asawa ko eh. Nakakapagsisi? Kung pwede lang magsimula tayo sa'yo na ulit, hindi na ikaw mara yung pipiliin ko. gusto mong gawin ko? Mahirap na nga tayo. Alam mo, Mara? Hindi pa rin kayo pinagsimula tayo sa maraming buhay. sasamantalahin mo eh. Ito, ngayon, ano? Lahat ng yun may hangganan. Kaya sa susunod, makontento ka naman, Mara. Sige na. Tapos mo na dyan. Decide mo yan. Bet, bet naman ito. ああ。